Nasa first alarm na ang Marikina River. Ibig sabihin po nito, pinaghahanda na ang mga residente na lumikas. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, patuloy na binabantayan ang level ng tubig sa Marikina River dahil sa pag-ulan dulot ng bagyong Enteng at Habagat. Pinaghahanda naman ng mga residente sa posibleng paglikas. Alauna ng madaling araw nang umakyat ang level ng tubig sa Marikina River sa fifteen meters. Nangangahulugan ito na nasa first alarm ng ilog at pinaghahanda ang mga residente na nakatira sa mabababa o mabilis bahain na lugar para lumikas. Sakaling umakyat ang tubig sa sixteen meters o second alarm, ay kakailanganin ng lumikas ng mga residente sa mga itinalagang evacuation centers. Kapag umabot ito sa eighteen meters o third alarm, ay patutupad na ang forced evacuation o sapilitang paglikas ng mga residente. Nag-ikot din ang mga ambulansya at fire truck ng Marikina L G U sa mga barangay na mabilis bahain upang tingnan ang sitwasyon ng mga residente. Nananatiling suspendido ang face-to-face at asynchronous classes sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Marikina ngayong araw. Pinapayuhan ang mga residente na tumutok sa mga mahalagang anunsyo o update ng Marikina L G U sa kanilang social media. Audrey, sa ngayon, nasa fourteen point nine meters ang level ng tubig sa Marikina River. Bahagyang bumaba mula sa fifteen point four meters kaninang alas tres trenta ng madaling araw. Katatapos lamang bumuhos ng malakas na ulan dito sa Marikina. Balik sa'yo, Audrey.
Ingat kayo dyan, ha? Maraming salamat, Bernard Ferrer.